Di man na bola, gol kapayas man siguro na.
Ganito magtahi ng sapatos.
Ha? Bola na?
Tagpilay charge si mana ko?
100.
Oh, 100 lang oh. Yes! Yes.
Suong nam ka diha.
Yes.
Oh, sumala portahan.
Sige na, mag-vlog ka na, sabihin mo.
Ayoko na,
Paano tahiin ang sapatos? Ganito lang, gagamitan ng malaking, anong tawag niyan? Aguha. Malaking needle na mayroong handle na, ano, mayroong handle oh, para pahawakan.
Pa do.
O, diba? Ang Tulis, malaking karayom para, yun lang, oh, tsaka malaki din yung ano, yung string.
Malaking karayom. Kailangan ng malaking karayom pangtahi.
Oops.